Nagbunyagan na nga talaga, Kim Chiu inamin sa kanyang interview na may namamagitan sa kanila ni Paulo Avelino. Matapos nang magkaroon ng interview si Xian Lim at ibinunyag nito umano na may isang lalaki si Kim Chiu dahilan ng kanilang hiwalayan. Naging dahilan din ito upang magkaroon ng ideya ang mga netizen at fans na alamin kung sino ang lalaki na kinakasama ngayon ni Kim Chiu. Wala pang isang linggo ay nagkaroon ng isang interview si Kim Chiu na kung saan nagbigay siya ng pahayag at kasagutan upang malaman ng mga fans at netizen ang tungkol sa katotohanan sa isyu na ito. Ayon sa kanyang Fast Talk interview, ibinahagi niya ang isang litrato ni Paulo Avelino at sinabi niya dito na siya ang kanyang kasama noong nasa restaurant siya. Hindi naman itinanggi ni Kim Chiu na nagkaroon siya ng ibang lalaki sa kanyang buhay. Isiniwalat niya ang katotohanan kung bakit niya nagawa ito marahil raw sa kulang na ang oras ng kanyang dating partner na si Xian Lim. Maraming nagalit sa pahayag ni Kim Chiu at sabi pa umano ng ibang netizen ay hindi makatao at wala siyang tiwala sa partner. Naglabas naman umano na pahayag si Xian Lim patungkol sa kumakalat ng interview ni Kim Chiu. Halos mangiyak-ngiyak ang aktor na si Xian Lim at tila ba hindi niya matanggap ang katotohanan na nangyari ito sa dalawa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.